Yan, ah, pinakilala nga yan sa akin si Colonel, uh, Major pa yan noon, si Urapa. Pinakilala sa akin ni Colonel Malinaw. Doon nagsimula ang lahat ng mga pangyayari.
Sila rin po ba yung police officers na involved sa ambush kay ah, Arvin Manguiat noong twenty twenty-one, sir?
Yes, ang uh, involved dyan, yung team leader na si Colonel, Lieutenant Colonel Urapa. Attorney na siya ngayon. Pinagmamayabang niya pa nga sa akin. Sir, kaya nga ako nag-attorney para kaya ko depensahan yung sarili ko. Itong mga pulis na to, sila ang kumukuha ng mga missing sabungero galing sa farm. Sila ang nagdadala doon sa Taal Lake. Sila rin yung uh, kumukuha ng mga drug lord.
Embedded, embedded sa criminal organization. So, very rare to. I think it's the first time in Philippine history that we have something like this, na meron talagang whistleblower sa, sa acts ng isang criminal organization.
Kumusta? Welcome. Bago tayo papasok sa punto por punto, may nakatakdang debate ngayon si Bro uh, Jando. Uh, abangan ninyo. Sa pagkakataong ito, uh, dito muna tayo sa uh, issue, mainit na issue kaugnay sa update sa missing sabungero, kung saan yung uh, police official ang itinuturo na siyang responsable at utak sa pagkawala umano ng mga sabungeros. Ito bahagi at ang police official na ito ay naipatawag na rin sa isinagawang Senate uh, hearing.
Uh, una niyan, uh, pinakilala nga yan sa akin si Colonel, uh, Major pa yan noon, si Urapa. Pinakilala sa akin na ni Colonel Malinaw. Dahil yan si Colonel Malinaw, kaibigan yan ni Engineer Celso Salazar. Close yan sila. Uh, doon nagsimula ang lahat ng mga pangyayari.
Saan ang assignment, uh, anong particular na opisina ng P N P naka-assign itong mga tatlumpung pulis na to
Dati kasi itong mga to, uh, isto ng Laguna, uh, pinamunuan ni Lieutenant Colonel Orapa. Simula noon hanggang sa palipat-lipat sila ng, uh, ng destino, kasama niya lagi yon. Uh, doon sa firearms, kasama niya lahat yon. Kaya nagsabi nga ako kaya Sir Ali na sir, bigyan mo ako ng kopya nung lahat na empleyado doon sa licensing na pinamunuan ni Lieutenant Colonel Orapa nung panahon ni General Mata. Itong mga pulis na to, sila ang kumukuha ng mga missing sabungero galing sa farm.
At uh, nauna nang sinabi ng Napolcom na meron pang iba pang mga uh, opisyal at uh, P N P umano na dawit, ngunit di nila muna pangalanan.
Isa sa mga
Hmm. Tuloy natin.
Umiikot sa sabungan.
Umiikot sa sabungan, pero itong mga tao na to, yung tagaligpit, sila rin yung uh, kumukuha ng mga drug lord. At mayroon akong alam dyan, uh, wala naman na yan sa missing sabungero, hindi ko na babanggitin at baka kung saan na naman tayo mapunta. Kasi sila yung tagaligpit sa war on drug noon.
Panoorin natin muli ang pagdalo noon ni Lieutenant Colonel Ryan J. Orapa sa hearing ng Senado tungkol sa mga nawawalang sabungero, kung saan nahalungkat din sa hearing ang mga koneksyon ni Orapa sa kumpanya ni Atong Ang at mga reward umano nito sa kanya dahil sa pagsunod sa mga utos ni Atong Ang.
We would like to acknowledge the presence of uh, Lieutenant, Police Lieutenant Colonel Orapa. Thank you, sir. Sir, we'll be recognizing the other guests later, sir, when they take their seats, sir. Thank you, sir.
May I uh, request the committee secretary, Mister Lawrence Acierto, to administer the oath of all s- resource persons physically and virtually present into this hearing.
Uh, may we request those people who have not yet uh, taken their oath to please stand, especially the people here and at that side. Thank you. Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation? Thank you. Please take seats.
Thank you, Comsec. Uh, for orderly conduct of this hearing, you would like to give the floor first to those we invited because uh, their names were mentioned last hearing. This hearing will be
So, meron tayong katanungan diyan sa Facebook, uh, ah, sa YouTube pala. No, naniniwala ba kayo sa kredibilidad uh, nung ituro ito ni Dondon Patidungan? Uh, yes or no lang yan. Okay. So, tuloy natin, mga kapatid.
Focused on uh, this, uh, to this hearing will be focused on uh, case number seven. Ito yung uh, inabduct doon sa gas station ng uh, Shell uh, gas station sa um, Meycauayan na Bulacan. So dito sa R D E U, ang pinaka-chief ninyo ngayon is uh, Lieutenant Colonel uh, Ryan J. Orapa. Am I correct?
Uh, yes, Honorable Chair.
At ito si ah, Lieutenant Colonel O- Orapa, ah, abogado din ito.
Uh, pwede mong maikwento sa amin paano ka napunta sa R D E U at saan ka nanggaling previous assignment before R D E U?
Uh, Honorable Chair, I'm currently terminated March twenty-fifth, uh, twenty twenty-two and reassigned currently at uh, Regional Holding and Accounting, uh, Accounting Unit of N C R P O. But I take post uh, November twenty-one, uh, November twenty-two, twenty twenty as the Chief uh, Regional Drug Enforcement Unit, N C R P O, uh, Honorable Chair. And prior to my assignment to R D E U, I was designated, dated no, uh, October twenty-two, uh, twenty eighteen as the O I C and eventually the acting Chief Intelligence Unit of Laguna Police Provincial Office up to November seventeenth, twenty twenty, Your uh, Honorable Chair.
twenty eighteen to twenty twenty, you're the chief P I B ng Laguna P P O.
Yes, sir.
twenty eighteen to twenty twenty. Then after that, nag-R D E U ka na ng N C R P O.
Yes, sir.
May allegation yung uh, asawa nung uh, nawawala na si uh, John Ber uh, Francisco na yung kumuha ng kanyang as- asawa at saka yung kanyang driver ay uh, taga-R D E U ng uh, N C R P O. Do you confirm this or you deny this allegation?
Uh, we totally deny such allegation, Honorable Chair.
Anyway, uh, I can give my further questioning after uh, andito na yung Manyo, Manyo Brothers, dahil sila yung nakukunik doon eh. Sila yung uh, nagtuturo sa inyo, according to the wife, na kayo ang uh, kumuha at kasama daw silang dalawa na kumuha nung uh, uh, dalawang missing. So hintayin natin yung dalawa. Colonel uh, Orapa, mayroon pa akong isang uh, issue na gusto ko i-clarify, sa, i-clarify mo. Are you familiar with P O V Security Agency Incorporated?
Uh, yes, uh, Your Honor.
Sino ang may-ari nito?
Uh, my wife is part owner of that. Uh, she's one of the shareholder and one of the incorporator, Your Honor.
Kasama dito ang wife mo sa mga may-ari.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Now, totoo bang information na nakalap nitong committee na ito na kayo ngayon ang naggagwardya sa mga sabungan ng Pitmaster ni Atong Ang, yung Manila Manila uh, Manila Arena, yung sa Lipa Lipa Arena at saka yung sa uh, Santa Cruz Laguna, kung saan na uh, doon nawawala itong mga tao na ito. Kayo daw ang security uh, provider doon, kayong security agency ninyo ang uh, na, na, na-deploy doon.
During the time ng mga nawala na incidents, Your Honor, hindi pa po ang security agency nila, Missus Um, it it's just take place February fifteenth, twenty twenty-two, Your Honor. So during the time of missing incidents, Your Honor, P O V Security Agency is not the one providing security for uh, as those mentioned, Your Honor.
So kailan kayo nakakuha ng kontrata with the uh, Pitmasters or uh, yung uh, kumpanya ni Atong Ang na kayo ang mag-provide ng security guards doon?
Uh, this year, this year, Your Honor, February twenty twenty-two, Your Honor.
February,
Uh, twenty twenty-two, Your Honor. I, hindi ko lang sure.
pakitanggal nga yung ano para maklaro. February twenty twenty-two.
Yes, Your Honor.
And the last incident of uh, missing persons was January thirteenth, twenty twenty-two.
Uh, hindi ko po alam yun, Your Honor.
Yes, uh, that's uh, the record of this committee. January thirteenth, twenty twenty-two. Then, nag-take over kayo as security, security provider, security services provider ng uh, lahat ng mga arena ni Atong Ang sa, uh, ano, anong date yun?
February, Your Honor.
February.
Hindi ko lang sure, Your Honor, kasi hindi naman ako part ng ano.
Fe- February twenty twenty-two.
Yes, Your Honor.
Hindi kaya uh, ito'y reward ni Atong Ang sa'yo, sa yung mga pabor na binigay mo sa kanya, yung pagbigay sa iyo ng kontrata? Diretsahang tanong.
No, Your Honor. Um, this is a legitimate business, Your Honor. You have to apply or bid for such contract to be rewarded or awarded to you. So, such allegation na sinasabing reward, hindi po, Your Honor.
Alam mo, I have nothing against you uh, doing business with uh, any, any, any clients. Uh, kahit sa Atong Ang man yan o kung sino ang pwede mong kanegosyo. Wala kasi sa akin, we encourage, I even encourage you to do business para hindi ka mangungurakot. Kung yung ikaw ay pulis, engage ka sa negosyo, maganda yun para alalay sa income mo. Kahit na malaki na yung sweldo mo, you, you do business, basta legal lang. We encourage you to do that. But uh, itong mga coincidence na ito, very, very, very kuwan yung mga, mga instant, uh, coincidence na ito eh. Very suspicious. On my part, ha, huwag mo akong sisihin dahil police rin ako na kagaya mo na marunong magsuspitsa na something wrong is uh, maybe happening behind the scene. Na dati ang uh, kakontrata dyan na security agency na nagugwardya sa mga arena ni Atong Ang ay uh, sabi nila dating N B I, ex-N B I, tapos tinanggal, ngayon ikaw ang pumalit, yung agency ng asawa mo, not, not necessarily you, yung agency ng asawa mo. Pero after all those incidents na nangyayari, kaya ako, with my malicious mind, forgive me if I'm malicious, dahil dati rin akong pulis, marunong rin ako mag-isip, naisip ko tuloy na baka reward ito ni Atong Ang sa'yo dahil sa mga pabor na binigay mo, services na binigay mo sa'yo, whatever uh, services na binigay mo sa kanya.
Yan, ah, nagpaliwanag na si Senador Bato kaugnay dito sa kanyang ah, duda, no?
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt and light. I am Catholic. I am alive.